Sa man kuan na names kining nag kuan names? Ato sang tagaan gamay nga kuan breather may gala ama ni names. Sige, play ko no names. Kani ni ang nagbiyahe ni nga kuan? Asa man ani? Eh, sige ko no. Okay ni kini. Uy,
Oh yeah!
Nasa
Ari sa slow guys para maka aron di siya matagak.
Ang PWD may lagi paluyo. Uy, hala. Kuyawa. Kuyawa ni Styla. Oh. Kuyawa.
Oh yeah!
Oh yeah, kuno.
Ari sa slow guys para maka aron di siya matagak.
Nag-video-video samtang na biyahe ang usa ka kamot ang drive. Kuyawa no. Ala. Ngano ni PWD ni gipasakay nila? Ang katapusan man gipasakay, gipatungan tatong PWD.
Oh yeah!
O pinauye man.
Ari sa slow guys para maka aron di siya matagak.
Ulo, delikado mo tagak ni umay kamot ni siya nga kuan bata. Ngano man ning mao po lagi paulahi? Ala. Kuyawa ni style nila.
Choy.
Kini. So gipasakay nila ning kuan PWD ang usa nag video video.
Ari sa slow guys para maka aron di siya matagak.
Buang ano ang ilang kuan na sa kalsada mga kagilan lamang gihimo nga kuan. Very risky man, risko kay niya gihimo. Oho. Oh, mo ning mahitabo ah. Asa man tong kuan? Ay usa ka video po ni do nga kuan, nagbaktas-baktas ning PWD oh. Wala gid siya kamot day gyud. Ah, gamay lang mga kaigalan ha. Wa gid kamot ni siya nga kuan. Wa gid kamot ni nga maong PWD oh. Ga sakay sa motor mga kaigalan, siya may gikatapusan, dapat na ta siya may nasa tunga mga kaigalan para malikay bas disgrasya. Grabiha ka kuan ang iyang gihimo eh. Risgo kayo kalsada gihimo man lang duwa-duwa mga sukid paminaw. Ang gihimo duwa-duwa ng kalsada. Kang kuyawan ilang gibuhat. Ato ni tagag pagtagad mahigala kay kuan eh. Nagvideo-video samtang nagbiyahe niya ang usa ka kamot may drive, ang usa ka kamot gi kuan kanang nag-live ba inana no? Gi-video mga higala. Gara ning kuan na niya napay sakay duha ka buok niya back ride. Ah, pagkahuman wa ra bay mga helmet ning duha. Eh kining usa nagkalo man ni mga kaigalaan og kuan, kalo lang nga kanang dili ni helmet simbakog mapakong ni sa kalsada pagkadelikaduha kayo. Unya kining katapusan gibutang nila mga kaigalaan na PWD. Way kamot ning maong bata.
Mo'y gibutang pa gyud sa katapusan, grabe ha. Ato lang nang gihisgutan sa mga higala ha, kay para pa kuan lang sa gamay. Kay ato to gusto nga ato ning mabadlong ning minani nga klase, mga higala sad, no. Atensyon sa taga LTO. Kuan na ninyo ni, maipatawag ninyo ni kining maong klase. No? Oho, o tagaliluan man din eh. Tagaliluan na ni siya, no? Kuyaw kayo ni sa naa sa luyo ang PWD. Ilan tanang gipatunga, mga kaigsunan. Sus mo pa ilang gipalikod. Unya kuan pang viral viral siguro ning ila, no? Paita ining panahon kini bitaw panahon karon nga nauso na ning social media, mga kaigalaan, malagmit ang uban ana gusto lang gyud mag-viral viral ni store. No, inana ba? Pero og mag-viral viral man gani kanang dili pod risgo. Sama atong nag kini ni ang snailman nga nang daghan kay mga sakyanan nas tunga-tunga sa kalsada, unya man nag hinay-hinay sa mahigala ko na pa-viral siya. Ikamang sa ginahinay ana, ngilad ka nin ana eh. Risgo kayo mahigala. Kini umo ni siyang bataa. Oh, sus Ginoo ko. Oh, wa man taon sa kamot, mga kagilan, ang duha gyud taon so nasa duha ka tiil. Kanilang gamay siguro tong kwandong kana na ang sige, okay. Na mo ni mga higala, no, katong usab katong sa kuan na mo dito siya gyud wala siya, mga higalay, mga kamot in town. Nya naa sa gibutang sa pinakaulahi, no? Ang iyang tiil may naghawid aning motor. Ngano masadi sa pa-viral gyud ila, pa-viral gyud ila names rem. No? Kay kuan man. Kana na ang dapat ni patawag ni sa kuan, dili pwede magduwa sa kalsada oy. O tama mo ni siya mahigala maong PWD. Wa gyud taon sa mga bukton in town ang duha gyud, no. Nya pasakyon ni og motor na nya sa paghawid kay di man sa kahawid. Sa may gibutang sa katapusan. Unya pagkahuman nagpa viral viral ni, nag video video mahigalan driver. Mao ning hitabo ang mga sukit paminaw na tanawa. O nya katawa-katawa pa, mga kagilaan, delikado sa kalsada, no. Wa kanang kalsada dili na tiaw-tiaw ha. Di na pwedeng tiaw-tiawan. Pang content ra ning ila, ilang gipasakay ni mahigalan PWD, so simbako ra ba gyud mag-helmet in town?
Straight to the point.
Wa mag-helmet. Unya kana kalsada, mahigala, gihimong daw duwa-duwa lang nila. No? O mo ni mo tawa, wa ko ni say kuan gyud. Wa gyud ni say mga bukton, mga sugit paminaw. Nagipasakay sa motor, so simbako og matagak anang kalakiha kay ang driver, mga kagilan, usa ra ka kamot may gi gunit sa manubila, ang usa ka kamot, mga kagilaan, nag kuan pa gyud. Nag live live video, mga kagilaan, no? So malagmit kini ron na dali man ning mailhan, mahigala, mailhan na ni, ipatawag ni. Oh. So napay laing video ani about sa PWD, pero lahi nga PWD dong. Or maura kanina gyapon nga PWD. Sige kuno ato kuno nga tan-awon be, unsa nang iya mga pikas nga video. Kani taon? Oh, eh kon Ah, sige. So mo ni, mga higala, okay. So, pa-viral ning ila. Okay naman ang pa-viral lang basta di lang risgo. O, sama ni oh, pa-viral ning iyang gihimo, mga kaigsunan. O, luoy ba ni mo ang PWD? O, tama ang iyang tiil mo gigamit, mga higala, na makakaon sa sandwich. Oh. Oh, okay man no ang iyang disposition sa kinabuhi ba nga malipayon gyapon siya, mahigala, despite aning iyang nahidangatan. Makuan sa ta, madasig man sa ta, pero kanang girisgo siya ani nga mosakay, mahigala, kuan, mo ni nakalisod sad, mga sukit paminaw. Sige, atong tagag pagtagad, mahigala. Atong tagag pagtagad, mahigala, ning hitabo aron. Og naunsa ning kalakiha, mahigala, nganong girisgo man nila ning usa ka PWD, mga sukit paminaw. O niya ato sa ngisgutag dugang tong mga ang impeachment complaint, mahigala, nga gibasura sa Supreme Court karon nga taud sad, mga kagilaan. Ato ning tagag pagtagad sad, mga higala. Pero kini usa may gisulti ining maong kuan, maong PWD, atong tagag pagtagad ha unya taud. Pero atong pangitaon siguro sa rim ang ila ditong kuan, kini ni ang ila dito, mga higala, nga mga officials barangay nga may mabadlong sa nila ni, mga sukit paminaw, kay lisod man kay ning ani nga sitwasyon nga kuan. Nahibaw naman nato taga-asa ni sila, di ba? So malagmit nga mapatawag nato, mga higala, ni sa kuan sad kay di man pwede nga maghimog mga content nga delikado kayo, no? Risgo ba sa mga tao po.